Mayor, next naman po yung mga future projects nyo, lalo na para sa aming mga kabataan. Ah, napakarami po nating uh, project para sa mga kabataan. At uh, unang-una siguro ay ang Pio Valenzuela Scholarship. Bukas po ito ngayon at uh, kasalukuyan pong ongoing ang ating uh, registration uh, sa P L V. Pero kung kayo po ay hindi di ho P L V ang napili nyong uh, uh, universidad, ay nag-accept pa rin ho tayo at uh, at uh, nagbibigay pa rin po tayo ng educational assistance para sa ating mga kababayang nag-aaral sa labas ng Valenzuela. Of course, ang pinatayo kong wellness, entertainment at sport arena. So mga kasama, sa loob ng West Arena, meron tayong gym, boxing, basketball, volleyball, chess, no, darts, at iba't ibang mga sports, sports program, at pwede ho kayong gumamit ng West Arena, lalong-lalo na kung may grupo ho tayo. At ang gym natin mga kasama, membership po ito, pero marami pong uh, case po uh, pupunta pa tayo sa labas para ho magpa-member sa mga gym na kay mahal-mahal ho ng bayad, ay dito po sa West Arena sa uh, abot kayang uh, halaga ay meron po tayong boxing ring gym na pwede hong para sa mga kaba- kababayan ho natin. At sa mga kabataan, abangan ho natin ang tinatayo kong skate park at Paw Park, no? Ang skate park ay para sa mga enthusiast natin ng skateboarding. Napakarami ho sa dito sa Valenzuela mahilig mag-skateboard. At ang Paw Park po ay uh, uumpisahan na. Ito po ay para sa mga pet lovers ho natin. So abangan ho natin yan at uh, inuumpisahan na rin ho ang uh, construction nito. Malapit lang po sa City Hall, no? At uh, ito mga kasama ay patunay na pinaprioridad ho natin ang uh, mga pangangailangan ng kab- kabataan at mga aktibidad ho na magdadala po ng konting kasiyahan at kasiglahan sa ating mga kababayan.